Dr. Vitto, napapansin namin na iba't iba po ang kulay ng aming ihi. Ano po ba ang ibig sabihin nito? Tama po kayo. Normally kasi ang kulay ng ihi is clear or parang tubig or yellow. So ating i-discuss ng brief lamang yung mabilis nyo lang maunawaan ano ang ibig sabihin ng iba't ibang kulay ng ihi. Number one, kung napapansin nyo po na clear ang kulay ng inyong urine, ang ibig po sabihin nito is baka naman nasobrahan lamang po kayo sa pag-inom ng tubig or talagang maganda ang hydration ng inyong katawan. Number two, makikita nyo na po sa screen, kapag medyo pale or transparent. Ibig sabihin, sign po ito na umiinom po ng adequate na tubig ang inyong pasyente, ang isang tao. Number three, yung dark yellow. Ibig sabihin po nito, ang ihi niya is concentrated or nadidehydrate ang pasyente or hindi po siya umiinom ng gasinong tubig. Pang-apat, orange. Pwede po kasi ito na hindi siya umiinom ng maraming tubig or meron siyang certain medications, mga gamot or vitamins pong iniinom. Panglima, yung dark orange or brown. Ibig sabihin po nito, maaaring hindi rin po siya umiinom ng tubig or hindi po nakakapag-produce, nakakapag-alis po ng tubig ang kanyang katawan. At pwede rin po ito maging indikasyon na maaari pong may liver problem or problema sa atay ang isang pasyente. Ang ating sunod, kapatid, is yung dark brown or black. Ang ibig sabihin ito, may mga signs ng isang medical condition. For example, sa mga pasyenteng may problema sa atay, yung rhabdomyolysis, yung problema sa mga muscle natin, at kung ikaw naman po is may alkaptonuria. Sunod, pink or red. Anong ibig sabihin? Pwede po itong sign na may dugo sa inyong ihi o resulta po ito ng inyong iniinom po na gamot or inyong kinakain. For example, yung beets. Kadalasan napapansin ko ito sa pag kumakain din po ako ng dragon fruit. Ano naman ibig sabihin kapag blue or green? Ito naman po ay kadalasan kapag meron kayong kinakain na nagko-contain po ng mga large amount ng dyes, mga may kulay, or some ng mga medications, or kapag green naman po, posible po na may urinary tract infection. Okay? Ano ibig sabihin naman kapag cloudy or medyo maulap? Pwede po ito maging sign na meron kayo ongoing na urinary tract infection kapag naihi kayo na parang may ulap, akala nyo po may nana. At ang last, kapatid, is white or milky na parang gatas. Ito ay indikasyon kung may condition kayo tinatawag na chyluria. Ano po yun? Kadalasan po ito kapag meron pong parasite sa inyong urinary tract or kapag meron kayong parasitism.
Yung mga parasite na talagang hindi nagagamot at kailangan magamot ng mga doktor kapag may napapansin kayo na may medyo gatas po ang inyong pag-ihi or medyo white. Kaya kung kayo po ay may mga sumusunod na kulay ng ihi na ganyan, huwag pong kalimutan kumonsulta sa inyong mga doktor. Ito po si Dr. Vitto, ang inyong Mindoreñong manggagamot.